Ina ng newlywed na si Zeinab Harake na si Ginang Mariafe Ocampo, nagsalita na kung bakit wala siya sa kasal ng anak. Naging sunod-sunod ang cryptic post ng ginang sa kanyang social media account na tila nagpapahiwatig na mayroon ngang tampuhan ang mag-ina. Matapos ang engrandeng wedding ng vlogger at actress na si Zeinab Harake kay Bobby Ray Parks Jr. nitong June 1 ay nabalot ng kontrobersya ang nasabing kasalan. Hindi kasi namataan sa wedding ang ina ni Zeinab na si Ginang Mariafe Ocampo. Tanging ang kanyang Lebanese na ama, mga kapatid at anak ang nakita sa kasal ng social media star. Gaano katotoo ang mga kumakalat na balita na ang mismong ina ni Zeinab na si Mariafe Ocampo ay hindi imbitado sa kanyang engrandeng kasal sa basketballistang si Bobby Ray Parks? Naglalabasan ngayon sa social media ang pahayag ng isang netizen na nakita niya ang ina ng social media personality sa isang convenience store sa Cavite. Kwento ng netizen: "Nakita ko ang nanay ni Zeinab noong Hunyo 1 around 6 p.m. to 7:30 p.m. sa Alpha Mart dito sa Silang, Cavite. May pumasok na dalawang babae, yung isa mas matanda, naka-formal like kagagaling lang sa event. Habang pumapasok siya sa pinto, nagsasalita siya, like, not exactly but same thought, ako na sariling nanay, hindi pinapasok ni Zeinab sa kasal. Gusto nila sumikat? Lalo silang sisikat sa ginagawa nila. Ipopost ko sila sa Facebook ko, silang dalawa ni Zeinab at Ray Parks. Magagalit sa kanya mga kapatid ko kapag nalaman nila ginawa sa akin ni Zeinab. Ang nasa isip ko that time, at dahil di ko naman kilala nanay ni Zeinab, ay kung nanay ba talaga niya to. At siguro malapit lang dito ikinasal si Zeinab. Pag uwi ko, chinek ko agad sa FB at TikTok si Zeinab at mommy niya. Then confirm nga yung babaeng nagsasabing di siya pinapasok sa kasal ay nanay nga ni Zeinab." Saad sa naturang comment ng netizen. Mapapansin naman sa IG post ni Ginang Mariafe Ocampo noong June 1, makikita na talagang na sa Silang Cavite nga siya kasama ang isang kaanak. Pumunta nga sila sa kasal ng anak. Nagkita pa sila roon nila Cong TV at ang misis nitong Viy Cortez. Kaya marahil may katotohanan ang kwento ng netizens na di nga pinapasok sa venue ng kasal ang ina ni Zeinab.
Ayon sa post, kumain na lang sila sa isang bulaluhan sa lugar. Base na rin sa inilabas na vlog ni Zeinab ng kanyang kasal, ay makikitang wala ang kanyang ina at tanging ama niya lang ang naghatid sa kanya sa altar. Kung bibisitahin ang Facebook account ng ina ni Zeinab ay may mga cryptic post ito. Kapag may mga taong sinaktan ka emotionally, take it as a sign na hindi sila worth sa presence mo. Distance yourself at huwag mong hayaan sirain nila ang mental health mo. Mas importante ang inner peace mo. Mababasa sa unang story nito. Sa ikalawang story naman ng ina ni Zeinab ay pumapatungkol sa toxic people. Toxic people will do you dirty, then try to convince people that you're the problem. Sa pangatlong post ng ginang ay tumutukoy sa respeto. Walang maliit o malaki sa taong may respeto. Ang tunay na may respeto ay marunong kumilala sa dignidad ng lahat. Anuman ang katayuan sa buhay. Hindi sukatan ang yaman o kapangyarihan sa pagbibigay galang. Pantay-pantay ang lahat sa harap ng respeto. Di man direktang sinabi, tila nagpapahiwatig na may tampuhan nga ang mag-ina, base na rin sa mga post ng nanay ni Zeinab. Samantala, sinagot naman ng manager ni Zeinab na si Jai Isidro ang tanong kung bakit wala ang ina ng kanyang alaga sa big day nito. Not feeling well, maikling sagot nito. Mas lalo ngang lumakas ang balita na baka may hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawa dahil sa latest story ni Zeinab. Listen to God, not them. Aniya sa kanyang latest IG story. Samantala, marami naman ang nakikisimpatya at naawa sa ina ni Zeinab, lalo na nang ipost nito ang kanyang pagkain na tanging noodles lang at kanin sa araw ng kasal ng anak. Narito ang komento ng mga netizens.